Ayan mga ka-farming, i-identify natin ngayon kung saan
at kung ano dito yung male parts at saka female part ng ating plant.
Ito yung stamen or yung male part. Ito naman yung pistil. So ito yung na-fertilize na ata yun. Yun, kaya ano,
malapit na siyang mabuo.
Ayan, so kapag morning yan, mag-open talaga yon yung petals niya. Kasi andun si Haring Araw.
Like it's a normal reaction nila.
Mag-open din yan kaya pwede mong ilagay.
I mean, pwede mo siyang i-rub doon sa kabila sa female parts. Tanggalin na nga lang natin. Ayan, kunin mo lang, i-detach mo tapos ilagay mo dyan sa ano, igasgas mo lang doon sa ano, pistil. O ayan, oh, pollinators ka na ngayon. Actually, magbubukas kasi yan kaso ano, mas maganda sana kapag morning tayo pumunta. Pero bakit ba natin gagawin yan?
Para ma-fertilize po yan.
Para po mabuo yung fruit ng ating plant or yung itong zucchini. Ayan, so tutulungan lang natin yung mga pollinators natin kasi tag-ulan kasi ngayon, walang masyadong lumilipad nga dito pag pumupunta ako. And yun lang mga ka-farmings. Thank you again for watching. Sana po yung nakatulong yun sa inyo. Bye-bye!
So yun lang.